Good morning! Another day, another mini vlog na naman mga Mamshi Bells. At again, napakatagal na naman itong ating video sa aking gallery at dahil wala tayong oras para mag voice over, kaya ngayon pa lang natin ito maia-upload. Naghihinayang naman kasi ako mga Mamshi Bells kung sakaling i-delete ko ang mga videos na nakukunan ko. Kinaumagahan na nga ito mga Mamshi Bells nang nireschedule yung ating power interruption. Kaya araw ng linggo ngayon mga Mamshi Bells. At dahil araw ng linggo na nga mga Mamshi Bells, bukas ay Lunes na at balik eskwela na naman yung ating mga bagets. At syempre kailangan na naman nating paghandaan yung mga homeworks nila na kailangan nilang ipasa bukas. Hindi lang mga homeworks mga Mamshi Bells, importante rin yung mga projects na deadline na this week. Kaya nagdesisyon na kami na pumunta dito sa isang department store kung saan kompleto yung mga stationery. Kasama ko pala yung mga anak ko mga Mamshi Bells sa pagpunta rito kasi yung isa kong pamangkin ay may gusto rin daw siyang bilhin dahil ubos na daw yung kanyang notebook. Kaya sabi ko halika't sumama ka na lang para makapagpili ka rin ng gusto mo. At eto na nga si Nino May. Ayan, anak siya ng aking panganay na kapatid na lalaki. At ito yung pangatlo niyang anak. Habang nagpipili nga si Nino May ng kanyang notebook, ito namang dalawang anak ko ay hindi man matigil ang kakulitan mga Mamshi Bells. Ayan, umakyat pa nga dito sa isang ladder. Habang nangungulit na nga mga Mamshi Bells ay panay rin ang kwento ng mga anak ko dyan na gusto rin daw nilang bumili ng ganito, ng ganyan. Pero sabi ko nga sa kanila, hindi naman yung pakay natin kung bakit tayo pumunta rito mga anak ko. Sa mga project nyo pa nga lang ay baka kulangin na ang pera ng mami nyo. Dahil nga may project na naman kaming gagawin, kakailanganin ko itong cardboard mga Mamshi Bells. Akala ko ang mahal nito, mura lang naman pala. At habang ang nagpipili ako, itong mga anak ko ay hindi rin matigil sa kapipili mga Mamshi Bells. Akala nyo naman may pera silang ipangbabayad. At aside nga dito sa cardboard na bibilhin namin, pipili rin kami ng magandang kulay ng ating kartolina. Gagawa kasi tayo ng D I Y calendar nila para sa kanilang English project. At ayan, tuloy-tuloy pa ako ng aking paglalakad mga Mamshi Bells kasi maghahanap rin ako ng mga materyales na gagamitin ko para mapaganda ang kanilang D I Y calendar. At pumunta na rin nga ako dito sa mga colored paper mga Mamshi Bells dahil mayat maya naghahanap si Kurtnell ng colored paper. Kaya sabi ko, bibili na ako rito ng pangmaramihan. Namamangha nga itong mga kasama kong bata mga Mamshi Bells dahil sa daming magagandang bilhin ay halos gusto na rin nilang bilhin. Hinayaan ko lang naman silang ma-appreciate nila yung mga nakikita nila mga Mamshi Bells pero hanggang lang doon. Nadaanan na nga namin itong mga kartulina mga Mamshi Bells at tinanong ko si Kurtnell kung ano ang gusto niyang kulay. Pinili niya nga itong yellow green mga Mamshi Bells, siguro nagandahan siya dahil parang umiilaw. Pero dahil yun ang pinili niya ay kinuha ko na rin. Nadaan rin nga pala kami mga Mamshi Bells dito sa mga ballpen at ayan, tuwang-tuwa itong mga bata dahil sa iba't ibang disenyo ng mga ballpen na nakikita nila. Sabi ko nga kay Kurtnell ay pumili na rin dahil itong batang ito palaging nawawala rin ang kanyang ballpen.
Dahil si Mark Nel ay hindi pa naman nagbo-ballpen, puro lapis lang naman ang gamit niya. Kaya si Kurt na lang ang pinapili ko. Napansin ko rin na parang gusto rin ng aking pamangkin mga Mamshi Bells kaya pinapili ko na rin siya. Namangha nga talaga ako nang sinagot ako ng aking pamangkin na baka daw kulangin ang kanyang pera. Kaya sabi ko di bali na ako na lang ang magbabayad ng kanyang ballpen. Kasi sa totoo lang mga Mamshi Bells, itong si Ninya May ay sumama sa amin kasi gusto niya rin daw bumili ng notebook at take note mga Mamshi Bells, may sarili rin siyang pera. Parang matanda lang mga Mamshi Bells kung mag-isip. At buti na lang napadaan nga tayo dito sa corner na to mga Mamshi Bells dahil matagal ko na talagang pinag-iisipan kung paano ko nga gagawin yung D I Y table calendar ng aking anak. So instant nga na magbutas tayo ng napakadami dito sa ating D I Y table calendar mga Mamshi Bells ay lalagyan ko na lang ng tig dalawa nitong ring para mas maganda yung buklat ng ating calendar. Tinawag ko na rin nga yung aking mga anak kasi tapos na rin silang pumili ng kanilang mga ballpen kaya magbabayad na kami. Sana lang nga wala na akong nakalimutan dahil talaga namang napakamahal ng pamasahe kung sakaling babalik na naman kami dito sa sentro. Take note pala mga Mamshi Bell, walang kuryente ngayon. So at dito sa mga oras nito ay vacant ang Mamshi Bells nyo kaya sumaglit tayo dito sa may malapit na department store sa aming bahay. Napansin nga nila itong requirements na height para pwedeng makapasok dito sa playground. Tinanong pa nga nila ako kung ganito lang daw kataas yung qualified para makapaglaro dito sa playground. At sinabi ko nga mga Mamshi Bells ay oo, para hindi na rin sila magpilit. At dito nga pala kami namili mga Mamshi Bells sa malapit sa amin na department store kung saan dati rin ako nagtrabaho bilang cashier. Tapos na rin nga akong makapagbayad kaya this time uuwi na kami. So again, sabi ko nga malapit lang itong tindahan na pinagbilhan namin kaya naglakad na lang kami pa uwi. At ayan na nga, sobrang lapit nga lang mga Mamshi Bells. Wala pang limang minuto ay nandito na kami sa aming compound. Medyo maaga pa nga mga Mamshi Bells para sa aking next student kaya pagdating namin sa bahay ay gagawin ko na itong project na to. At hanggang dito na lang muli itong ating mini vlog mga Mamshi Bells. Maraming salamat again sa panonood. Don't forget to like, share ng ating mga video. Yun lang.